Nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal sa kabila ng pagsabog nito kahapon. Humingi tayo ng update patungkol dyan mula kay Benji Durango live. Benji?
Audrey, hindi man naapektuhan ng pagputok kahapon ng Taal Volcano itong Tanauan City, Batangas. Ito naman ang isa sa mga lugar sa Batangas na unang naapektuhan sa tuwing nag-aalboroto itong bulkan. Kahapon nga, nakuna ng napakaraming video ang pagputok ng Taal Volcano na ikinatakot naman ng mga tao.
4:21 ng hapon kahapon, nagbuga ng steam ang Bulkang Taal. Lumabas sa bunganga nito ang kulay puting usok. 8 minuto makalipas, nakunan sa CCTV footage na ito ang mas malakas na pagsabog. Iniluwa ng bulkan ang iba't ibang debris na bumalot sa main crater ng Taal Volcano. Sa thermal camera ng PHIVOLCS na nakatutok sa bulkan mula sa Daang Kastila Monitoring Station dito sa Talisay, Batangas, makikita ang pagkulo ng tubig sa hilagang bahagi ng main crater. Tumagal din ito ng 4 na minuto. Ang sumunod na kuha ang mas malakas na pagsabog. Nasa 3 minuto ring natakma ng usok ang thermal camera ng PHIVOLCS. Balot ng makapal na usok ang kuha ng video ng isang residente na nagkataong nasa gilid ng lawa ng Taal. Napasigaw naman ang residenteng ito nang makita ang nagangalit na usok mula sa Taal. Paliwanag ng PHIVOLCS, nagkaroon ng phreatomagmatic eruption ng Taal kahapon o ang pagputok dulot ng kontak ng tubig at magma sa ilalim ng bulkan. Kaya kahit nasa alert level 1 pa rin ang Taal, nananatiling abnormal ang bulkan. Asahan pa rin ng mga residente ang mga pagyanig, minor ashfall at pagbuga ng volcanic gas mula sa Bulkang Taal tulad ng nangyari kahapon. Sa huling monitoring ng PHIVOLCS, nasa 1,354 tons kada araw ang naitatala nilang sulfur dioxide emission ng Taal nitong katapusan ng Setyembre. Dahil dito, bantay saradong pagpasok sa Taal Volcano Island at sa permanent danger zone nito, lalo na sa bisinidad ng main crater at ng Daang Kastila Fissure. Pinaiiwas din ng mga eroplano na lumipad sa ibabaw ng bulkan.
Audrey, yung nakikita mo ngayon, yan yung live na kuha dito sa may Taal Volcano. Yung usok na yan na nanggagaling mismo sa main crater ng bulkan. Ang maswerte na lamang itong mga lugar sa paligid ng Batangas dahil yung usok ay papalayo at papunta raw, sabi ng mga taga rito, papunta raw ng Mindoro. Pero sabi naman ng DOH at ng PHIVOLCS, pinag-iingat nila mga residente sakaling magtuloy-tuloy itong pag-alboroto ng bulkan ay dapat maging maingat at maging mapagmatsyag sa kung anuman ang mga report na ibabahagi sa atin ng mga otoridad. Audrey.
Okay, Benji, nabanggit mo kanina na may posibilidad na magkaroon ng minor ashfall. Meron bang mga lugar na malapit dyan sa Bulkang Taal na nakapagtala kung saan nagkaroon ng minor ashfall?
Wala tayong report na nagkaroon ng ashfall or bahagyaman na bumagsak ang ashfall sa mga lugar sa paligid nitong Taal Lake, no, malapit sa Taal Volcano. Pero may mga report tayo ng smog simula pa kagabi. Tulad na lamang dito sa lugar nito sa Tanauan na Batangas ay medyo mausok daw kahapon nung pumutok nga itong bulkan. Kagabi naman, nabalitaan din natin at inireport din sa atin, dyan naman sa may mataas na kahoy Batangas, naging naamoy daw yung amoy asupre mula naman sa bulkan. Pero so far, doon sa tanong mo kung merong ashfall o reported ashfall sa mga lugar na ito, wala tayong natatanggap na report at wala ring report na ibinibigay sa atin ng PHIVOLCS tungkol dito. Audrey.
Alright, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Benji Durango.